Hello, mga kabisakol. Dahil day off natin ngayon, mag-ano tayo dito sa ano, sa garden. Ayusin natin yung garden dito sa likod ng kusina ni Pinoy. Ayun, oh, kung nakikita nyo, ayun, oh, yun. Bakante pa yon. Tapos yung isa, dalawa. Mayroon pa dong ano, tatlo, apat. Eh, may bakanteng apat dyan. Lilipat natin tong ibang pichay. Ano, kasi na ano na, kailangan na mailipat, medyo malalaki-laki na. O, ayusin muna natin. Ito, buksan ang bintana, ayan. O, ito yung ano natin. Natin. Ayan, ayan, may bakante pa ang dalawang paso. Putol lang na galon yan. Ayan pa, oh, ayan, ayan. Ayan. Lilipat natin yan. Lilipat natin yung kwan. So ngayon, ang gagawin ko, i-arrange ko muna to. Kasi medyo ano, malalaki na. Saka may bunga na pala yung ano natin, oh. Namumulaklak na yung ano natin, sili. Sili. Ito talaga ang ano na to, sinasabi nila, kulitis daw yan. Kulitis ba? Kuliti. Kuliti. Ano, ang nilagay dyan talaga, puro ano, buto ng sili. Shout out nga pala sa bumili kay Kuya Jigs Valerio, galing Pinas yan. Pinabili ni Kuya Chris. Ayan, oh. Ang tumubo, kulitis, instead na buto ng sili, yan ang tumubo. Ayan, oh, malalaki na. So, ayan, i-arrange ko muna yung kwan. Abang-abang na lang mamaya sa susunod na video. Sige, maraming maraming salamat sa pagpanood. Flex ko lang tong aking garden dito sa likod ng kusina ni Pinoy. Ito yung garden namin dito. Pwede na yan, no, pansigang. Sige, mamaya ulit.